Yan, yung sa, sa Bulalacao, no?
Bulalacao lang ang hindi ko natugtugan dito sa Oriental Mindoro. Pero lahat yan at itong Socorro, halos lahat ng barangay diyan natugtugan ko na.
Okay.
Mm. At sila ang nagpangalan sa nagbansag sa akin diyan, One Man Band.
Ah, sila.
Kasi pag nakikita ko diyan, napunta ko Calapan, may makikita makikita sa akin na yun doon sa tinugtugan ko. Sasabihin, "Uy, si One Man Band, oh, si One Man Band."
Ay, gano'n. Sila pala nagbansag sa'yo nun.
Sabi ko,
Pero noong una, hindi mo alam na one man band ay papangalan mo.
ay hindi ko alam. Anong una ngayon naiinis pa ako pag sinasabi si One Man Band ako, parang ako'y tinutuya. Ang tingin ko, ano, yun na pala ang title ko.
<laughs> Ayun na, ayun na.
Mm, yun na pala.
Ah, oo. Eh kasi wala ka namang kabanda eh. Di ba?
Kaya nung kuwan, eh di yun na nga, nung pag tinatanong, ay, kinuha ko na yung pangalan, yung title ko na yun, no, si One Man Band.
Mm.
Oh, dahil sila, sila naman yung naging pangalan sa akin, hindi naman ako nung nag-isip niyan para ipangalan sa akin.
Mm. Mm. Ang galing, ano? Talagang master of arts, eh, no? Yung ano, yung yung ina-innovate nyo na ganito.
<clears throat>
Parang iniisip ko eh, talo tong tatalunin to eh.
Kasi nga ako nakita na ng ganyan dati.
Oo.
Sa ko naman nakakabit yun, may parang sa amplifier ng gitara.
Oo.
Sa isang tumutugtog sa Manila na folk singer, merong ganun.
Eh, ganito, ganito, ito, ito, ito.
Oo, yung parang may nakakabit na tapos may parang parang pipi-, pipihitin na pag bago kumanta, pipihitin nila, ilalagay nila doon sa yun na yun. Hanggang sa matapos tak tak yung beat na lang ito na sa akin, nag nagkukon siya.
Oo. Oo. May, may, may brake.
Nag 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 oo, nagkukon ito.
Oo. Kumbaga sa sasakyan, may timplahan.
Oo, tamo.
Di ba? Ayan, oh. Oo, isipin mo yun, di ba?
Oo, di ba?
Oo.
<laughs> Yan ang kwan yan, talagang may oo.
Yan ang kagandahan naman ito. Oo. Kumbaga manual. Manual siya.
Kaya
Oh, sige, ano raw, sample daw. Sample daw tayo nung ano. Uh, sample na tugtugin ni One Man Band.